Matapang at tapat ang naging sagot ni Angeli Khang sa interview sa kanya ni Tony Gonzaga sa kanyang YouTube channel. Ito ay patungkol sa mga pinagdaanan at mga naranasan niya sa gitna ng kanilang shooting at paggawa ng pelikula. Kilala si Angeli Khang sa paggawa ng mga pelikulang hindi angkop sa batang manunood o parental guidance. At isa rin siya sa tinuturing na pantasya ng bayan dahil sa kanyang mga ginagawang pelikula na pawang pangmatanda lamang. Ayon kay Angeli, wala naman umano problema sa kanyang tinahak na karera sa showbiz. Lalo na't alam niya raw na naghahanap buhay lamang umano siya. At tinanggap na rin daw di umano ng kanyang ina at suportado rin siya nito. Gayunpaman inamin ni Angeli na makailan beses na siyang na-take advantage ng kanyang mga co-actor na kanyang nakaka-eksena sa pelikula. Lalo na sa mga eksenang may physical touch at malapitang paggalaw ng katawan. Ayon kay Angeli, hindi daw kasi maiiwasan madalas sa eksena ang mga lalaking aktor. Kaya kahit may plaster may pagkakataong natatanggal ito kapag tumitigas at tumatayo na si Manoy, bagay na di maiiwasan. Minsan din nawawala sa sarili ang kanyang mga kaeksena. Dahil bago pa sabihin ng direktor ang action, ay humahalik na raw agad ito at hanggang sa pag-cut ng direktor ay hindi pa rin tumitigil sa paghalik at pagyapos sa kanya. Sabi ni Angeli, may times na habang naka-plaster, natatanggal ang plaster kasi tumitigas ang alam nyo na. Tas bago pa mag-take ang direk hinahalikan ng ako, after mag-take, hinahalikan pa rin ako. Nasa isip ko basta isang take, go muna, after nun doon na ako magrereklamo kay direk. Sabi ko, direk nakita mo ba na ganto ganyan at parang over na? Sabi niya oo nga nakita ko. Sinabi rin ni Tony na maaari rin daw madala ang mga artista sa bawat eksena. Kaya naman tinanong ulit si Angeli ni Tony kung paano hinihiwalay ang trabaho sa totoong buhay. Ayon kay Angeli, ni minsan hindi siya nadala sa eksena dahil sa alam niya raw na trabaho lamang ang ginagawa niya. At may mga tao rin sa paligid nila na nanunood habang ginagawa ang eksena. Sabi pa niya, pag work nasa isip ko talaga work lang to, while doing the scenes madaming tao lagi sa set. Andyan ang cameraman siguro dalawang or tatlo tas may audio pa, and dyan pa ang direktor. Kaya never po akong na-carried away o bumigay sa mga pinapagawa sa akin. Samantala sa kabila ng kanyang trabaho inamin niyang tanggap ng sexy star ang tawag sa kanya. Ngunit nagpapasalamat pa rin siya sa kanyang mga kaibigan at mga taong nakapaligid sa kanya. Na hindi ganun ang tingin sa kanya kundi isang tunay na actress at alam nilang trabaho lang ito na kailangan gawin para magampanan ng maayos at maganda ang kahinatnan. Sa kabilang dako maraming netizens rin ang nagsasabi na sana raw ay mabigyan pa siya ng mas magandang opportunity si Angeli. Lalo na't hindi lang naman pagpapasexy ang kaya nito kundi marunong din ito umarte at kayang gawin ang ibang nagagawa ng artista.